Boss, so kain muna tayo mga boss. So Happy New Year ulit mga boss. Welcome twenty twenty-five. Uh, magandang gabi sa inyo mga boss. So ngayong araw, uh, panibagong araw, panibagong vlog. So Happy New Year everyone mga boss. So shout out nga pala sa ating mga uh, suki na subscribers dyan. So ayan, so ngayong araw mga boss, ayan, mag, uh, ano muna tayo, uh, mag-ihaw muna tayo. So samahan nyo nga ako mga boss. Meron tayo pang sausaw dito mga boss ha. So ayan mga boss, let's go. Mga boss, salang natin ang ating ihaw.
Ano ba yun? Okay na. Ayan si Master Buboy. Nag-iihaw siya ng chicken inasal. Sana all.
Mga boss, so pork chop ng mga boss, liempo naman tayo.